Ito po yung kasama ko ngayon, si Lola. At meron siyang anim na anak. Tapos sobrang hirap ng pinagdaanan nila para lang mapagtapos niya yung mga anak niya. Kasalukuyan po akong nasa fourth year college at kapos po kami ngayon. Kung tutuusin po, dati, kung di niyo po maitatanong, umabot po sa punto na yung lola ko, nagbabasurera po siya, nag, nagbebenta ng marijuana, nag...
Abnormal man tong putang ina mo na.
Huwag ka muna, ay, kakat na lang, iba na lang. Magpapaawa nga eh.
Eh bakit nagsasabi ka ng marijuana? Gonggong ka.
<laughs> Iba na lang, iba na lang sasabihin ko, ikakat ko.
Gagong putang inang to eh. Parang gago eh.
Ikakat ko na lang yun.
Parang hindi totoo yung sinasabi mo eh.
Ito na. Kasi hindi nga tayo makakuha ng scholarship.
Kaya nga, eh bakit mo sasabihin na marijuana?
Dati pa naman yun.
Anong ano
O, iba na lang. Kunwari na lang, ano na lang.
Ang gago.